Success! Yes! <laughs> Then, ito yung mga gusto kong gawin, yung sumuot kung saan-saan. Ayun, no? Diba? Yung hindi napupuntahan ng ordinary motor, mapupuntahan natin. Kagandahan ng enduro. Palag-palag kahit saan yan. And then yun, mag-house tour tayo isa-isa sa mga tropa natin na ano, na hindi naabot ng <laughs> sibilisasyon. <laughs> Hindi naman. Ibig sabihin, yung medyo masusukal, yung hindi basta-basta napupuntahan. Yun yung mga gusto. Sarap sa mga ganitong lugar kasi parang napaka ano, nature. Kung ganito ba naman yung bahay mo, eh, ba't ka pa luluwas sa Maynila? Ano yan, dito yung bahay ni na Brother Makoy. Yan, may aso, hindi na tayo papanik yan. And then, dito yung ano nila, balkonahe. Inom-inom dito. And then, pag nagsuka ka, ayan, meron ng ano, lababo, susuka ka na lang. And then, may alaga din siya mga pusa. Pag nalasing ka, bahala ka dyan, maglulupasay ka sa puno dyan. Ayun, no, dito may mga tanim-tanim sila, mga kamote. Kamote kasi ito si Brother Makoy. <laughs> Ayun, may mga gabi. Sarap ng ganitong buhay. O dito, meron din pwede pa mag-check-in. Oh. <laughs> May higaan. Pag nalasing ka na, mag-check-in ka na lang dyan. O, di ba? Ganito yung masarap gawin. Makaka-relax, di ba? O, tingnan mo si Brother Makoy, oh. Pa-chill-chill na lang. Wala daw siyang pasok ngayon eh. Sakto, buti, naabutan ko. O, ayan, napaka-relaxing. Oh. Then, kape-kape lang tayo dito. Susunod, set natin na magsasya tayo dito. Maganda, ganda ang spot eh. Napaka-relaxing. Ganito yung gusto ko mga lugar na pupuntahan, yung tipong relax lang. Thank you very much, Brother Makoy, para sa pagpapaunlak mo dito sa aking ano, house tour. <laughs> Sa aking house tour. House tour survival edition. <laughs> Pahirapan eh. Bago nakasampay. Grabe yung daan doon eh. Talagang downhill, uphill, then uphill na may hukay. Muntik na akong bumalagbag yan sa may finish line eh. Sumabit pa ako sa may sampayan. Pero anyways, napakaganda, napakaganda, napakaganda dito. Sobrang nature. Thank you very much, Brother Makoy, sa pagpapaunlak mo dito sa ano, aking mini house tour. Sa susunod ulit, mga Chupapi, isa na namang tropa ang bibisitahin natin in the future.
Gusto ko yung mga tipong di naabot ng sibilisasyon. Yung tipong mahirapan tayo. Merong konting challenge. Escape the ordinary ride. Thank you very much for watching. Samahan niyo ang kapayapaan.
Humayo kayo at magpakarami.
Yan!